Kumusta kayo mga kaibigan? Ako'y narito para kausapin kayo tungkol sa isang bagay na madalas nating itinatago tayong mga lalaki dito sa Pinas, lalo na tayong naging nasa fifty pataas. Diba? Sa mga lihim na kwentuhan sa barangay, sa gabi-gabing pag-iisip, kapag nag-iisa tayo at sa tahimik na tanong na paulit-ulit sa isip, ano ba talaga ang nangyayari sa prostate mo kung madalas kang magpalabas ng sarili tulad ng araw-araw? Ito'y tanong na puno ng mga kwento-kwentuhan takot at maraming maling info na naririnig natin mula sa mga tropa o sa internet. Eh. Ang iba pang sabi-sabi ay nakakatakot talaga na raw makakasira to sa prostate, magdudulot ng pamamaga o mas grabe pa magpapataas ng tsansa sa prostate cancer. Ngunit mga kaibigan, ang totoo na sasabihin ko sa inyo ngayon ay sobrang nakakagulat at malamang hindi ito ang iniisip ninyo base sa mga narinig ninyong chismis. Manatili kayo rito sa akin ha, dahil sayang kung mapalampas ninyo to para mas maunawaan natin ang nakakagulat na bagay na to. Kilalanin muna natin ang bida rito, ang prostate gland mismo. Ano ba? Yan, simple lang. Ang prostate ay maliit na gland, halos kasing laki ng walnut o buto ng santol na madalas nating kainin dito sa atin. Bahagi yan ng reproductive system ng lalaki at ang main job nito ay gumawa ng likido na nagpapalusog at nagdadala ng sperm, yun ang semen. Nakaupo yan sa ilalim ng bladder at sa harap ng rectum. Para sa maliit na gland, malaki ang role nito sa health ng lalaki, lalo na habang tumatanda tayo. At dahil importante, yan ito rin ang dahilan ng maraming alalahanin natin dito sa Pinas, kung saan ang average lifespan ng mga lalaki ay mas maikli ng anim na taon kumpara sa mga babae. Dahil sa ganitong health issues, mas kailangan nating pag-usapan ito ng maayos. Diba? Siguro narinig ninyo na yung mga kwento, yung mga alamat na umiikot sa basketball court, sa barangay o sa inuman ng mga barkada, na ang madalas na pagpapalabas ng sarili ay makakapagod daw sa prostate, makakasanhi ng chronic inflammation o prostatitis, o ang pinaka-scary na raw, makakapataas ng risk sa prostate cancer. Naiintindihan ko yung mga takot na iyan. Ang prostatic, ang prostate cancer ay isa sa pinaka, pinaka-common na cancer sa mga lalaki sa buong mundo, at dito sa Pinas, pangatlo ito sa pinaka karaniwan na may halos nine thousand seven hundred sixty-four na bagong cases bawat taon at rate na twenty-four point one bawat one hundred thousand na lalaki ayon sa data mula sa Department of Health. Kaya naman, anumang bagay na maaaring makaapekto sa risk na yan ay talagang pinahahalagahan natin. Sa loob ng maraming taon, yung mga takot na to ay hindi na challenge na iniuugnay sa mga lumang chismis o moral warnings na nagkukunwaring health advice. Ngunit sa wakas, ang mga researcher mula sa isa sa pinaka-prestigious na university sa mundo ay nag-decide na tigilan ang hula-hula. Nag-launch sila ng malaking long-term scientific study para suriin yung mga alamat na to. At ang natuklasan nila ay hindi lang nag-challenge sa mga alamat, ganap na winasak nito yon. Nagbago ito ng buong kwentuhan tungkol sa pagpapalabas at health ng prostate forever. Kaya ano yung surprising secret? Ano ang sinabi ng science? Ang landmark study na pinag-uusapan ko ay galing sa Harvard University, specifically ang Harvard T H Chan School of Public Health. At hindi to basta survey lang. Sinundan nila ang halos thirty-two thousand na lalaki sa loob ng almost two decades, maingat na binabantayan ang kanilang lifestyle at health outcomes. Isa sa mga key data points na tiningnan nila ay ang frequency ng ejaculation. Nang suriin nila ang data, ang result ay talagang amazing. Yun mismo ang meaning ng hindi ka makapaniwala. Narito na natuklasan ng study na ang mga lalaking may higher frequency ng ejaculation ay may lower risk na magka-prostate cancer. Ulitin ko yan dahil importante, mas madalas na ejaculation ay connected sa lower risk ng prostate cancer. Ang numbers ay specific at significant. Ang mga lalaking nag-ejaculate ng twenty-one times o more bawat month ay may up to thirty-three percent lower risk kumpara sa mga nag-ejaculate lang ng four to seven times bawat month. Ito'y complete opposite ng mga old fears. Sa halip na makasama ang evidence ay nagpapakita ng strong protection at hindi to fluke. Supported ito ng other research including a major study from Australia na nakita ang similar protective link. Mga kaibigan, ang big question ngayon ay bakit? Paano maaaring magkaroon ng ganitong deep impact ang simple na bagay sa health ng prostate gland? Ang mga siyentipiko ay may ilang solid theories at lahat yan ay makatwiran. Ito'y magiging bridge sa next natin na usapan kung saan tatalakayin natin yan ng mas detailed. Kaya manatili kayo ha, dahil ang susunod ay magbibigay ng more light sa kung paano ito makakatulong sa daily life natin dito sa Pinas. Mga kaibigan, tuloy-tuloy lang tayo sa kwentuhan natin ha. Tulad ng sinabi ko kanina, may ilang matibay na paliwanag ang mga siyentipiko kung bakit ang regular na ejaculation ay maaaring maging mabuti para sa prostate mo. Ang una at pinakapopular na theory ay yung tinatawag na prostate stagnation hypothesis eh. Isipin mo na lang yung mga ducts ng prostate bilang maliliit na tubo. Ayon dito, ang madalas na ejaculation ay nakakatulong na linisin yung mga tubong yan. Nag-aalis ito ng mga lumang cells na ipong secretions at posibleng masasamang bagay o carcinogens bago pa man sila magtagal, magdulot ng pamamaga at mag-trigger ng changes sa cells na maaaring maging cancer. Parang natural na paglilinis ng katawan, di ba? Ang pangalawa naman ay tungkol sa health ng cells. Sa bawat paghahati ng cell, may konting chance ng genetic error o mutation na pwede maging cause ng cancer. Ang idea rito ay ang madalas na ejaculation ay nagpo-promote ng mas malusog na cycle ng cell turnover. Nag-e-encourage ito sa prostate na palitan ang mga lumang posibleng nasirang cells ng fresh at healthy ones nang mas mabilis na binabawasan ang tsansa para sa cancerous cells na mag-take hold at dumami. At ang pangatlo, nauugnay sa stress at inflammation. Alam naman natin na ang chronic inflammation ay major risk factor sa maraming cancer. Ang ejaculation ay nakakatulong sa pagbabawas ng tension at psychological stress. Sa pagbaba ng stress levels mo, maaari ring bumaba ang overall inflammatory response ng body na natural na nag-aambag sa mas malusog na environment para sa prostate. Kaya kapag pinagsama-sama natin lahat, yan ang science ay nagpapakita ng clear picture. Ang regular na ejaculation maging mula sa pakikipagtalik sa partner o pagpapalabas ng sarili ay parang gumaganap ng big role sa pag-maintain ng healthy prostate sa pamamagitan ng paglilinis ng system, pagpo-promote ng healthy cell turnover at posibleng pagbabawas ng inflammation. Malakas na combo yan eh. Ngayon alam ko na para sa marami sa inyo na nasa fifty pataas ang worry ay hindi lang tungkol sa future. Ito'y tungkol sa mga nakakainis na symptoms na nararanasan ninyo ngayon mismo. Diba? Pinag-uusapan ko yung madalas na paggising sa gabi para umihi, yung feeling na hindi nauubos ang bladder o yung weak stream na talagang frustrating. Kung familiar yan sa inyo, sandali lang gusto kong ibahagi yung isang bagay na makakatulong talaga. May nakakaingganyong paliwanag tungkol sa makapangyarihang remedy batay sa hindi karaniwang Asian lunas napa na nagta-target sa root cause ng mga yan na inilarawan bilang hidden prostate clog. Dinisenyo yan para magbigay ng fast relief sa eksaktong problems na to. At dito sa Pinas, pwede nating iugnay to sa mga lokal na halamang gamot o mushroom compounds mula sa turkey tail mushrooms na may Asian roots.
na kilala sa kanilang potential na anti-inflammatory at anti-cancer properties. Kung interested kayo, check ninyo yung available resources or kumonsulta sa doktor para sa more info ha. Ngayon, balik tayo sa bigger picture ng prostate health. Siguro iniisip ninyo, wow, amazing to. Ang madalas na ejaculation ba ay magic bullet? Garantisadong way para maiwasan ang prostate cancer? At dito tayo kailangang maging responsible at tingnan ang whole picture eh. Ang sagot ay hindi exactly. Importante na maunawaan na ang research na to ay nagpapakita ng strong correlation, hindi necessarily direct causation. Ano yung meaning niyan? Ibig sabihin, habang malakas ang link, maaaring may iba pang factors involved. Halimbawa, posibleng yung mga lalaking may higher ejaculation frequency ay may iba pang healthier lifestyle habits at yung combo na yan ang nagdudulot ng reduced risk. Ang key takeaway ay ang ejaculation frequency ay probably isang important piece ng bigger puzzle sa prostate health. Hindi to license para balewalain ang iba. Isipin mo na lang bilang powerful tool sa toolbox mo, pero kailangan mo rin ng other tools, at yan ang pag-uusapan natin sa susunod kung saan tatalakayin natin yung practical steps para sa overall prostate health, lalo na dito sa Pinas, kung saan pwede nating gamitin yung sarili nating pagkain at habits. Manatili kayo ha, dahil ang susunod ay magbibigay ng tips na madali ninyong maisasama sa daily life ninyo. Mga kaibigan, tuloy-tuloy lang tayo sa kwentuhan natin ha. Tulad ng nabanggit ko kanina, ang frequency ng ejaculation ay talagang powerful tool, pero kailangan natin ng iba pang bagay para kumpletuhin ang toolbox natin sa prostate health. Diba? Ano yung mga yun? Una, ang diet ay super importante. Yung mga pagkaing puno ng prutas, gulay at healthy fats ay nakakatulong talaga sa better prostate health.
Dito sa Pinas, madali lang yan. Gamitin natin yung pamilyar na foods tulad ng kamatis, papaya at pakwan na loaded ng lycopene na nakaka-fight sa cancer. Idagdag mo pa yung green tea o tsaa na madalas nating inumin at yung mga may omega three tulad ng bangus o tuna na laging nasa hapag natin. Yung leafy veggies like malunggay o kangkong ay perfect din para sa daily menu mo. Pangalawa, ang exercise. Regular na physical activity ay nakakatulong na maintain ang healthy weight na sobrang halaga. Alam mo ba na ang obesity ay known risk factor sa mas aggressive prostate cancer? Kahit thirty minutes lang ng moderate exercise sa most days tulad ng paglalakad sa barangay o pagsali sa basketball games na fave natin dito sa Pinas, makakagawa na ng big difference eh. Pangatlo, iwasan ang smoking at limitahan ang inom ng alak. Pareho yang nauugnay sa higher risk ng iba't ibang cancer at bad effects sa overall health mo. At lastly, at siguro ang pinaka-key, maging maagap tayo ha. Wala, hindi diet, hindi exercise, hindi ejaculation frequency ang makakapalit sa regular check-up sa doktor, lalo na kung nasa forty o fifty pataas ka o may family history ng prostate cancer. Kausapin mo yung doktor mo tungkol sa screening like P S A blood test. Yan ang most effective way para makatch ang problema early kapag madali pagamutin. Dito sa Pinas, samantalahin natin yung programs ng Department of Health tulad ng Prostate Cancer Awareness Month every June o yung free screenings sa local health centers. Kaya balik tayo sa original question natin na nakakagulat. Ano ba talaga ang effect ng daily pagpapalabas ng sarili sa prostate mo? Ang unbelievable truth backed by top-tier science ay na sa halip na makasama tulad ng sinasabi ng mga alamat at takot, ito'y maaaring isa sa pinakasimple at natural na bagay na pwede mong gawin para tulungan ang prostate mo na ma- ma- maging healthier in the long run. Hindi to cure all ha. Hindi rin to replacement ng healthy lifestyle at regular doctor visits. Pero ang evidence ay talagang encouraging. Yung healthy sex life, including pagpapalabas ng sarili, ay parang kaibigan, hindi enemy sa fight for long-term prostate health. Kung nakatulong tong video sa inyo at gusto ninyo ng more health myths na ibubunyag with real science, palike naman kayo o thumbs up. Malaking tulong yan sa channel eh. Siguraduhin na subscribe kayo at naka-on ang notice para hindi ninyo miss ang next video natin. At ngayon, gusto kong marinig kayo. Ano pang health myths sa men's health ang narinig ninyo na gusto ninyong i-check namin? I-drop ninyo sa comments below. Stay healthy, stay curious, at see you sa next video.